Ako po si John Rey Ejorcadas po, taga Davao po ako. Nandito po ako ngayon sa Manila po para magtrabaho as warehouseman. Tapos yung family ko po, nandun po sa Davao naiwan. Bali ako lang po yung nandito. 4 years na po ako dito sa Manila po. Malungkot po eh kasi po nakauwi po ako dahil po may namatay lang po sa amin, ganun. Tsaka di ko po naisip yun na uuwi lang po ako dahil may namatay sa pamilya namin, ganun. Kaya sobrang lungkot, lalo na sa part ko kasi tatlo lang po kasi kami magkakapatid. Eh, nandito po ako sa malayo. Sa ganun po, tsaka yung pamilya ko nandun din sila. Medyo mahirap po sa akin kasi katrabaho ako para sa kanila tapos di ko man lang sila masyado nakikita kung hindi ko sa subaybayan yung paglaki ng mga anak ko. Dati pa po nagkuha na po ako, nanonood na po ako sa mga programa ni Kuya Wil. Kahit nung mga ano, sa ibang mga estasyon pa siya. Sumasali din po ako sa mga ganito kasi para sa akin dagdag na rin po eh. At least kung manalo man ako, may dagdag ako pang allowance, pambigay sa pamilya ko. Eh inabangan ko po yung, lalo na yung nalaman ko na babalik na siya. Kaya yun, tinadtad ko po ng chat yung messenger nila. Nagbabaka sakali baka manalo. Ayun, natutuloy naman yung pagpanalo. Natawagan ako, parang hindi ko po ma-answer eh. Hindi ko ma-imagine. Hindi nga, di, nung nailaro na yung spin to wheel. Tapos nung nanalo na ako, hindi pa po nagsisink in sa akin yung panalo kong sasakyan eh. Doon ako nahimasmasan nung pag-uwi ko sa bahay na nanalo pala ako. Parang di ako <laughs> makapaniwala. Parang ito parang mabibigyan ko na yung mag-anak ko ng hindi man ganun ka, kuwan, pero at least mabigay ko sa kanila yung pangangailangan talaga nila. Di gaya nung sa sweldo-sweldo lang. Sa asawa ko po kasi dalawa po kasi kami nagtutok talaga, nung nanonood talaga. Tinawagan niya po agad ako. Sabi niya, sabi makakauwi ka na kaagad. <laughs> Sabi niya sa akin. Kasi nanonood yung asawa ko eh. Tapos yung one pa lang po, yung nasin pa lang po yung message ko. Chinat ko na po yung asawa ko na, "Mami, baka tawagan ako ngayon ni Kuya Wil kasi nasin po yung chat ko eh." Eh, di ko po ina-expect talaga na ako pala yung unang tatawagan. Eh, nung biglang, wala po ako ina-expect na tawag nun eh. Eh, nung biglang may tumawag po sa akin, alam ko na po agad, uy, Kuya Wil to.
Kasi sa sobrang tutok ko po, yung pagpindot niya na okay, biglang biglang tumawag, biglang may nag-appear sa cellphone ko na tumatawag eh. Ayun na po, Kuya Wil na po talaga yun. Sinabihan ko nga yung asawa ko eh, problem solved tayo, mami. Kasi sa status namin ngayon, marami po tayong utang eh. Marami pong, kasi may inaayos pa po kami doon. Kasi para nga po sa future din namin, eh yung may pinanggawa ng future namin, utang lang po. So, napakalaking problem solved po talaga. Kahit yung asawa ko, iyak nang iyak eh, yung nalaman niya na nanalo kami. Tsaka yung galak niya na makita ako ulit. Kasi makakauwi na po talaga ako neto for sure.